Kamustahin naman natin ngayon ang sitwasyon sa Quezon City at may live report si Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Igan, bandang alas kwatro nga na madaling araw nang uh, biglang bumuhos ang uh, malakas na ulan. Dahilan nga para tumaas ang tubig sa iba't ibang parte ng Quezon City. Sa ating paglilibot, una natin napansin yung uh, pagtaas ng tubig dyan sa may uh, EDSA Kamuning, agad tumaas ang tubig, gutter deep. Ganon din naman dyan sa may uh, Kamuning Road, sa may kanto ng Jamboree, ay nagkaroon din ng uh, pagtaas ng tubig. Sa may uh, area naman ng uh, Scout Albano, Quezon Avenue, Igan, dyan sa may uh, palabas ng uh, EDSA, uh, bagamat yan, kadalasan talagang binabaha. Kanina hindi naman natin napansin yung pagtaas ng tubig. Sa may Panay Avenue, madalas din binabaha dyan, pero kanina mga gutter deep lang yung tubig. Sa may uh, Scout Chuatoco, nagkaroon din ng konting pagtaas ng tubig, pero ang pinaka medyo napinsan natin talagang uh, tumaas ng husto ang tubig ay dito sa may Araneta Avenue, dito sa kanilalagyan natin, particular dito sa may uh, Talayan area. Mula yan dito sa kanilalagyan natin, Igan, hanggang makaabot dyan sa may uh, Del Monte. Uh, unang tumaas ang tubig, pansin natin dyan sa may uh, Maria Clara and N S Amoranto. Mabilis, mabilis yung pagtaas, Igan. Kanina nandun pa, nakapwesto pa kami dun sa may bandang looban, particular dyan sa may Maria Clara, kumukuha-kuha tayo ng uh, video. At sa loob lamang ng ilang minuto, eto na, nakikita natin dito sa may Talayan, umapaw na itong uh, creek dito. Pero payo nga ng mga taga rito, pag ganito na yung tubig, wag na raw uh, mag, uh, maglakas ng loob. Uh, dahil uh, kadalasan pag medyo tumila na yung ulan, ay nagsusubside din naman yung uh, tubig baha. So yung mga ibang sakyan dito, nakita natin, nag-aantay na medyo bumababa yung tubig, tsaka na lamang sila dadaan. So sa mga sandaling ito, dito sa nilalagyan natin sa may Araneta Avenue, particular dito sa may Talayan, hanggang makaabot po dyan sa may Kalye ng Del Monte, hindi pa po passable ang area na yan. Igan?
Sana ibang ruta nila? Uh...
Okay, Igan, ang pwede nilang gawin ay dito sa may Quezon Avenue, maaari sila siguro pumasok dito sa may Santo Domingo.
ay, nangangahas yung isa, oh.
Medyo mag- mataas-taas. Mataas-taas ang uh, kalsada dyan. Pero asahan na dito sa may area, ito nag, nag uh, itong dinadaan natin, Araneta, yung Maria Clara, N S Amoranto, nagko-cross yan eh. Yan yung medyo
Eh yan, yung, yung mga mata, matapang-tapang na mga yan, ano yan?
ayan, malalaking sak- malalaking sasakyan yan, Igan.
Ah, okay.
Yan, mga medyo malalaking sasakyan, nakakadaan. Pero yung mga maliliit na sasakyan, mga sedan, hindi pa maaari sa mga sandaling ito.
Oo. Pero sa kabila niyan, eh, wala pa rin deklarasyon, no? Ayon kay Mayor Herbert Bautista ng suspension ng klase sa Quezon City. May pasok kayo. Ayan. Okay, maraming salamat, Oscar Oida.